Yo guys, tonGTV. At nandito tayo sa bahay. Uh, day off natin ngayon, wala tayong pasok. At, at ito, ang naisip ko. Uh, dahil nga sa barbero tayo, so meron akong clipper dito. At uh, i-charge natin siya. Uh, maghanap tayo ng gugupitan sa labas mamaya. Pero kailangan um, hindi niya sas- hindi natin sasabihin na barbero talaga tayo. So <laughs> parang hirap dito ah. So iniisip ko pa lang ang, ang ano, ang tanong kasi doon kung papayag ba siya sa ano, sa mangyayari. So aalokin natin siya kung gusto niya magpagupit, pero hindi natin sasabihin sa kanya na barbero tayo. <laughs> Maniniwala kaya yun? Magpagupit kaya yun? Kasi may gamit naman tayo eh. Pero ah uh, <laughs> paano kaya? Pwedeng sabihin natin nag-aaral tayo, ganon. Uh, gusto natin, uh, nagka-practice pa lang tayo, pero hindi pa talaga tayo marunong magupit. Ngayon, <laughs> magpagupit. <laughs> Pumayag kaya yung magpapagupit pag sinabi ko nagka-practice pa lang tayo. Uh, bala na, basta mamaya i-charge ko na muna to. Tapos, balikan ko kayo mamaya guys ha. Pag na, ah, gano'n. <laughs> Laki na eh. Naisip ko pa lang to, pa. Magtatanong pa lang tayo, mga umayaw na kagad. So, kita-kita tayo mamaya guys ha.